Yun, magandang uh, araw mga kabayan. Ako'y nandito ngayon sa Barangay Tulo at ari ako'y pinasilip na ano, minadaanan ako din ng uh, gotohan. Aring Captain's Goto. Ating uh, titimusan ang kanilang goto din eh. Oh, Captain's Goto, yan. Napakalaki ng parking ha, mga kabayan. Ah, ito na kahit na ten-wheeler kasya din eh. Oh. Ah, ito. Ang kanilang uh, lantakan din eh. Din eh kay Captain's Goto. Ayan. Oh, ayan. Sa oras na rin may mga nalantak naman. Malaki din. Ayan mga kabayan, hindi ko akalain gani pala kagandang lalaksot ang Pangulo din eh. Si Kabayang uh, Barangay Chairman. Ano nga sir ulit ang pangalan?
Adel Casaw.
Si Kabayang uh, Pangulong Adel Casao. Eh, kumusta naman ho rin inyong uh, tinayong anong are? Gotohang are?
Ah, ayos naman po sa tulong ng aking mga mababait at mahuhusay na kasama.
Oo. Oo nga, okay.
Yan po ay kasama ko at naging kapartner ko po.
Ayun.
Para po kami ay pag-unlad, sama-sama po kami kung sakalit na pagpalain ng Panginoon.
Ayun, ang pinakamaganda. Ayun ho. Eh sana ho, ano, talagang maging uh, patok at sikat na sikat din itong inyong uh, Captain's Goto din sa Barangay Tulo, Batangas City. Salamat ha, Pangulo.
Ay, marami rin salamat po sa inyong pagbisita at sana po ay gabayan din ninyo kami.
Uh, ayan. Ayun po. Oo.
At alam po namin na ang social media ay lalo nagpapasarap at nagpapadami ng kliyente. Kaya maraming salamat po.
Ayun ho.
At uh, hayaan po ninyo matikman ang aming goto at uh, masabi po ninyo kung anong lasa.
Maraming salamat din po. <laughs> Sige po. Ayun, sige po. Salamat po, Pangulo. Sige po.
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Apo. Thank you.
Thank you po.
Ayun, mga kabayan. Ano ba yung nakalagay din ay, kabayan?
Kamto.
Kamto ng baka sa ribs.
Kamto. Ayan ang paboritong parte ng uh, bakay, pangkaldereta, yung kamtong papagayan. Oh, kalambot na. Ayun. Talaga namang ano, ayos na ayos din eh, mga kabayan. Oh.
Meron din tayo rito puil ng baka.
Mga puel. Oh.
Buntot ng baka.
Buntot.
Saka fat and ball.
Bat and balls. Oh, tunay.
Yahoo. Yan.
Mga kabayan.
Puil ng baka.
Yan, ano yan?
Ayan. Puil ng baka.
Puel. Yung parang pinakabuntot. Ano?
Oo.
Ay, masarap yan. Parang gusto ko yan. <laughs> Oh, yan natin lalantakan.
Pwede.
Sige, para yung mga pambanto, para yung mga panghalbusan, tapos din yung talagang uh, timplahan.
Oo. Oo. Para malinis.
Ayos. Systematic. Kabayan, salamat sa iyo. Liwalas din eh sa preparation area ng nakabayan din eh. Kita nyo ka may mga puno. Oh, hindi mabanas. Ito. Ayos. Tunay ang ano, preparasyon ng kanilang mga takal. Aray. Iyan mga kabayan. Sus mercy po. Ay kabayan ay tunay na mga oh.
Ayos na ayos, aray. Iyo.
Masarap nga.
Nga, eh, sumarap na eh, sumarap pa. Ito mga kabayan, ay, talagang ano, tinitimbang pala yan. Pagka lalaki ang bibili, titimbangin ninyo. Pag babae, kikiluhin. Ay, ayos. Alam din. <laughs> Ayos.
Ayos.
Kaya nakita niyo ba asbok, asbok. Ayos. Ayun, nakakabaya. Kilala nyo galing nasa kanan kong aray.
May na kumain.
Oo, walang kakwenta-kwentang kumain na rin mga kabayan. Si kabayang uh, Jigs T V eh. Yan ho. Sana pakisuportahan natin sa kanyang YouTube channel at Facebook. At saka siyempre, kapanayan pa rin natin ngayon si Pangulong ano, ayun, at Pangulong Adel Casao.
Adel Kasaubo
Yan.
ng Barangay Tulo.
Ng Barangay Tulog, Batangas City, mga kabayan. Salamat po, salamat.
Salamat po.
Apo. Ayaw, tayo lalantak na mga kabayan. At siyempre, yung ating paborito at napili natin na lantakan lagi pag mga garne. Yo! Yan lang. Ayos yan. Panalo na yun sa akin. Ayan, mga kabayan. Oh, sarap. Okay.
Ini boss, at ating uh, gagayatin.
Pangulong Adel eh, ano eh.
Oo.
Hands on, hands on.
Ating gagayatin para ano. Ito ho.
Ayun.
Gagayatin natin ang katamtaman.
Yo. Ayun. Ayos. Ayun, ating laisayang. Ako, panalo, panalo. Ako hindi magkakanin.
Yan.
Pandesal ang aking lalantakan. Ayun, mga kabayan, sasabawan na nga. Ayun, ayun. Ay, napakasarap nito mga kabayan. Dili ho. Siyempre, may mga laman loob din, may mga laman. Mga kamto, ay aray talagang paborito ko, buntot. Tapos, Marsipo, tawaray. Yun, ayos. Ating ano, oxtail. Parang itong uh, goto bulalo na buntot ng baka. Sus, Marsipo, hindi mga kabayan ito. Eh siya, nilalantakan na natin ito. Ay, may kasagpi ako din, may katulong ako din. Eh, pinagsisilbihan ako ng pinagsisilbihan ako mga kabayan ng napakasikat na mukbanger, kabayan Jigs T V.
Patis!
Ako'y ako'y naliligay at ako'y kanyang Naku po, napakalasa mga kabayan.
Ano pa ho?
Wala pa akong nilalagay na panimpla, ay panalo na. Ating titimusan ngayon ng sabaw uli.
Oh, gang unti naman niya para isang tasang yan ko.
Ayan eh.
Pareho si Sir Boyet Melo. Yan.
Ayan.
Puntahan ho ninyo ang kanyang Facebook.
YouTube. YouTube.
Saka ho yung YouTube. Ayan.
Sir Boyet Melo, mga kabayan. Ako, eh, talagang panalo ho ang sarap, mga kabayan. Kaya ating, uh, kabayan Jex, gagayanin ko ang iyong style ha.
Kaya mo.
Ako, hindi ko kaya rin <laughs> sa buwan. Kaya ho, hindi ko kayang isamuwal. Pero kaya-kaya ho nung ating uh, kasagping iyon. Yan, yan, kita niyo yan.
Kaunti yan.
Ayun ako, tatawanan na rin niya si Kabayan Jigs. Sa inyong suportahan niya ang kanyang YouTube channel tsaka Facebook page, Jigs T V eh. Ayan, mga kabayan.
Hindi ko maisubo. Ang laki. Yan nga. <laughs> Kung napapahiya sa iyo eh. Ano ko?
Ta, dyan na kayo.
Salamat, kabayan. Kami pang abot din eh. Thank you. Ingat. Ayun, mga kabayan. Oh, ang sarap eh. Tunay. Mm-hmm. Nanginginig pa ako eh, sa sarap. Mm-hmm. Mga kabayan, areo, isang patunay ho. Ako hindi mapapahiya sa inyo. Kung doon ho sa barang sa bayan ng San Juan, sa sa ano, Mabalanoy, San Juan, Batangas, meron tayo doon ano, pinakita sa inyo dati na sumikat. Ay din ho, ngayon, hindi na kailalayo, din sa Barangay Tulo, Batangas City. Arin kay Captain's Goto. Ay sabi ko sa inyo, hindi ako mapapahiya sa inyo sa sarap. At talagang ang lasa ay panalong panalo. Sabaw pa lang hinihigop ko. Ngayon, siyempre, hindi ako magra-rice. Aray, binigay sa akin nung may bahay ni kabayang uh, barangay uh, captain, barangay chairman na na, Adel Casaw. Kaya malunggay, uh, pandesal, panalo. Ayos, pwede kong isawsaw rin din eh. Uh-huh. Sawsaway, sawsaway. Yun na, mga kabayan. Mm-hmm. Panalong panalo din sa pandesal. Ah, ah. Sarap, sarap. Mm-hmm. Mm. Suwabeng suwabe. Mm-hmm. Oh, ito na yung sasarap ng sabaw. Ay talagang hinigop ko ng hinigop, igop, abaw sa kabayan. Tayo hihingi ng ano, magre-request tayo ng sabaw. Dili ka kabayan, eh, anli sabaw din. Sir. Anli sabaw, anli sabaw. Siya, pwede ka maka, maka-bonus ng sabaw din eh. Ayan, ang sabaw natin. Talagang nakakapitera pa. Oh, sarap. Asbaw, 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 asbaw. Ah, tama na po. Salamat. Talagang ano, panalo-panalo ang sabaw. Napakalasa.
Woohoo! Ayun mga kabayan, tayo nakasuyo din sa ating kaibigan naman si Kabayang Alex. Ipapakita ko sa inyo rin paglanta ko na rin. Kabayan, ingat! Kabayan Jigs! <laughs> Ayun, mga kabayan. Mm-hmm. Napakalasa. Ang sabaw eh talagang ano eh. Higop abaw eh. Woo! Ayun yung sinsayan na rin kanyang gotohan din eh. Aring Captain's Goto din sa Barangay Tulo, Batangas City. Hindi na kayo lalayo. Yung hinahanap yung lasa sa iba, nadi din eh. Panalo. Salamat po mga kabayan. Buhay tayo lahat.
Mga kasama, mga kabarangay, mga ka kabayan, kayo po ay iniimbitahan ko dito sa aming uh, gutuhan, Captain's Goto sa Barangay Tulo, uh, Sitio Sentro po ito.
Mga kabayan.
Kayo po ay uh, inaanyahan ko suminsay at tikman ninyo ang aming napakasarap na goto.
Ayun.
Uh, maraming salamat po.
Napakasarap. At timusan ko eh talagang panalo-panalo. Kita nyo naman kanina mga kabayan, nung nilalantakan ko, ay sarap na sarap ako. Salamat po, Pangulo. Adel Casao, salamat po.
Salamat po. Salamat po sa pagsinsay.
Bye.